Ayan si ma'am. Ang libreng sakay natin.
Ah, libreng sakay.
Isang lady guard na may... <laughs> Hirap pa kayo tumangga. Sige po, ingat po kayo.
Okay, salamat po.
Salamat.
Kaya bilisan po.
Good morning guys. Ito guys, uh, papunta tayo sa work natin. Kaya manglilibreng sakay tayo. Meron isang lady guard dito na medyo deserve kapasan. Ah, libre sakay oh. Libre sakay.
Ha?
Libreng sakay.
Aba, siyempre. <laughs> Diyan lang ako sa ano?
Saan ka ba? Kana, saan naka-duty?
Sa D P W H.
Ay, Josie ba? Ikaw ba si Josie?
Ay, hindi. Ito.
Dito muna tayo, gilid natin.
Concepcion.
Oo, pasuot na lang helmet natin.
Teka lang kasi may diferensya yung balakang.
Okay. Hawak kayo ah.
Okay lang.
Hawak ka.
Saan po kayo sa mag-duty?
Yan sa kuan, City Hall.
Ha?
Ano oras pasok niyo, ma'am?
Ano sir? Alas sais.
Alas sais, oh. Ah, maaga oh. Bagay, maaga ka pa naman.
Aga talaga.
Alas sais din pasok namin eh.
Po?
Alas sais din pasok namin. Yung nagawa ko, pag pumasok ako, nang lilibre sakay ako. Para may may kamaritis ba?
Oo. <laughs>
<laughs>
Tama, babae ka. Buti hindi nagalit yung asawa mo kung humingi ng sakay, naghanggat ka.
Hindi. Marami kong sinasakay kahit sino. Vlogger kasi ako eh, kaya yun ang content ko. Okay lang ba? Okay lang masama ka sa content ko?
Po?
Okay lang masama ka sa content ko?
Anong content niyo po?
Yan, anong...
Ay, yung mga nagba-vlog ka?
Hmm.
Sige, kasi nagba-vlog din ako eh.
Okay lang? Ah, ano pangalan mo?
<laughs> Ano po, sa F B ko, Eleanor Consi.
Elja?
Eleanor Consi.
Eleanor. Ah, Consi. Ah, sige, sige.
Pero yung tunay pangalan ko, Eleanor Concepcion.
Ano bang page ginagamit mo? Yung professional mode?
Po?
Professional mode ba o page talaga?
Professional mode po.
Hindi kasi pwede na mag-alias ka doon kasi personal yun.
Opo.
Hindi ka ma-monetize.
Ah, ganun pala.
Uh, pagka pwede yung page niya kahit mag-alias ka, wag lang yung professional mode. Kasi hindi ka ma-monetize doon. Kasi hanapan ka naman kapag halimbawa yung mga star na binibigay sa'yo,
Opo. Kaya naman pala.
kailangan kasi yon mag-represent ka ng I D mo, mapatunay na ikaw yan. O, saka kailangan mo ng uh, T I N number. Eh,
Wala ano naman siya, na ano na siya yung mga T I N number. Ang ano lang sa akin yun, ano.
hindi, yung T I N number na nakapangalan doon sa page mo, pagka magkaiba, hindi ka, hindi siya matanggap.
Mm-mm.
Maliban na lang kung yung page talaga na hindi yung professional, hindi yung personal.
Ah, may page din ako, ano, Lady Goldie.
Uh,
Pero konti lang yung followers ko.
sa YouTube, maganda, madali lang ma-monetize sa YouTube eh. Sa YouTube, kailangan mo lang ng one thousand subscribers saka four thousand uh, watch minutes.
Hmm. Ah, sa YouTube? Ah, ganun.
Ma-monetize ka na doon, basta wala kang violation. Huwag ka lang mag-upload na hindi mo video. Saka iwasan mo yung mga, may mga, mga love song, copyright yun. Yan ang content ko, libreng sakay.
Ah, ganun pala.
Hindi kasi ako makagawa ng content kasi alanganin yung duty pasok ko eh.
Oo. Eh ngayon, ako nga ngayon, hindi masyado nagawa ng content dahil mahigpit yung official
Pakiayos yung cell helmet mo, mayroon tayong checkpoint. Ihilak ko lang.
Po?
May checkpoint, pakiayos yung helmet. Ah, uh, Aga ng checkpoint ah. Ilang, ilang oras duty niyo dyan?
Walong oras lang po.
Ah, bitin kayo sa sahodan yan.
Po?
Bitin ng sahod niyo yan.
Ano lang? Hindi pa na six ten, five seventy pa lang. Kasi bago lang yung agency na
Ah, bago, bago lang agency niyo dyan.
Catalina.
Catalina. Wala na yung dati dyan.
Wala na po. Hindi siya na ano na na.
Parang, bi, parang bitin din kasi yung eight oras lang ano.
Bago. Oh. Eh, para sa akin, okay lang yun kasi single mother yung ako single mama.
Ay bagay.
Hindi pa naman
Pwede naman. Meron ka naman sinasahod yata sa D S W D.
Meron po.
Ah,
Umakara.
Saan ba na D P W H? Hindi ito lang.
Yan po sa area.
Ah.
Dito lang ako.
Dito ka ba nakadyan? Saan ka ba? Doon sa gate?
Pero doon po.
Ah, doon sa may pat? Sige, sige. Pasok natin doon. Pwede ba pumasok dyan? Ay, dito yan, di ba?
Doon pa sa unahan sir.
Ah, okay. Ayan. Hindi matanda na. Ayun dyan sa gate. Di ba bawal yata dumaan dyan? Dito na tayo. Okay. Ayan. Ayan po yung page ko. Tignan mo.
Nasaan?
Yan sa harap. Sa may nasulat na libreng sakay. Ayan si ma'am. Uh, libreng sakay natin.
Ah, libreng sakay.
Isang uh, lady guard na may... <laughs> Hirap pa kaya tumangga. Sige po, ingat po kayo.
Okay, salamat po.
Salamat.
Kaya sige lang po.
Ayan po guys, uh, libreng sakay tayo. Uh, saya tayo guys, uh, paano nakakatulong tayo sa mga uh, commuters natin na nahihirapan sa sakay. Uh, dito lang guys, uh, thanks for watching.